There is worst disaster coming to the Philippines. Ending of this October, November and December. God says worst disasters are coming to the Philippines. Saw tsunamis coming to the Philippines. I saw typhoon, more earthquakes. Huh? This time I saw an earthquake from eight point. The reason why the Philippines is facing these disasters is because there is much idolatry practice in the Philippines.
Ang nakakatakot na hula ni PEREZ NDI sa Pilipinas bago matapos ang taong dalawang libo dalawampu't lima. Si PEREZ NDI, isang pastor mula sa Africa na sinasabing nakatanggap umano ng mga mensahe ng babala mula sa Diyos at partikular niyang binanggit ang Pilipinas. Makakaranas daw ang Pilipinas ng matitinding kalamidad at pangyayari na magsisilbing babala ng langit. Kaya narito ang sampung na nakakatakot na hula ni PEREZ NDI sa Pilipinas. Pang-sampu, tsunami sa Pilipinas. I saw a great wave coming to the Philippines. Many will run and many will cry out to God. Sa kanyang propesiya, sinabi ni Perez na nakita niya ang isang dambuhalang alon na tatama sa baybay ng bansa. Maraming tao raw ang tatakbo sa takot, habang ang iba na may mananalangin. Ayon sa kanya, ang tsunami ay hindi lamang likas na kalamidad, kundi isang senyales ng spiritual shaking na gigisingin ng Diyos ang mga taong matagal nang nakalimot sa kanya. Pangsyam, malakas na lindol. The ground in the Philippines will shake, buildings will fall, and people will cry for mercy. Binalaan ni Perez ang bansa sa isang lindol na yayanig hindi lang sa lupa kundi sa takot ng bawat isa. Ilang linggo matapos niyang sabihin ito, nagkaroon nga ng lindol sa Visayas. Dahilan para maraming maniwalang nagkatotoo ang kanyang hula. Ayon kay Ndi, ito raw ay warning ng Diyos, hindi para manakot, kundi para pagsisihan ng mga tao ang kasalanan at manumbalik sa pananalangin. May ilan ding naniniwalang ito'y may kinalaman sa posibleng the big one na pinaghahandaan ng bansa. Pangwalo, malawakang pagbaha at pagguho ng lupa. I saw floods covering many places. I saw landslides destroying houses and roads. Ipinahayag ni Perez na nakita niya ang mga lugar sa Pilipinas na nalulubog sa baha at mga bundok na biglang gumuho. Para sa kanya, ito raw ay bunga ng kapabayaan ng tao sa kalikasan at kawalan ng disiplina. Tinawag niya itong cleansing of the land, kung saan muling ipapaalala ng Diyos na tayo ay mga tagapangalaga lamang ng mundo. Pangpito, bagyo na may matinding hangin. I saw a storm coming with strong winds and darkness over the land. Isinalarawan ni Perez ang isang bagyo na magdadala ng kakaibang lakas, may kasamang dilim at takot. Sabi niya, ito raw ay simbolo ng dark season sa bansa, panahon ng kalituhan at pagkakahati ng mga tao. Ngunit matapos ang unos, nakita rin niya ang muling pagliwanag ng pananampalataya ng mga Pilipino.
Marami ang nag-ugnay nito sa mga super typhoon gaya ni Yolanda at Egay. Ngunit ayon sa kanya, ang darating ay mas matindi pa. Pang-anim, pagsabog ng bulkan. Fire came out of the mountains. I saw people running away. Nakakita raw si Perez ng mga bulkan na nag-aapoy at mga tao na nagtatakbuhan. Maaaring ito'y tumutukoy sa mga aktibong bulkan gaya ng Taal, Mayon o Kanlaon. Ang apoy daw ay sumisimbolo hindi lang ng kapahamakan kundi ng pagsunog ng mga kasamaan sa bayan upang magkaroon ng panibagong simula. Panglima, krisis sa pamahalaan. I saw confusion among leaders. I saw changes in power. Ayon kay Perez, nakita niya ang kaguluhan sa pamahalaan, mga hindi pagkakaunawaan at pagpapalit ng posisyon sa pamumuno. Hindi raw ito basta isyong politikal, kundi tanda ng pagwawasak ng mga sistemang puno ng kasinungalingan. Ibinahagi niya na God will expose those who deceive the people. Para sa mga Pilipino, ito ay maaaring tumukoy sa mga kasalukuyang kontrobersya at panawagan ng katotohanan sa gobyerno. Pang-apat, paglaganap ng karamdaman. I saw people wearing masks again. I saw sickness spreading, especially among children. Ayon kay Perez, makakakita raw muli tayo ng mga tao na nagtatakip ng mukha. Senyales ng bagong uri ng sakit. Bagaman hindi raw kasing tindi ng pandemya, babala ito upang maging handa at mapagmasid. Ang mas nakakatakot, partikular niyang binanggit ang mga bata bilang pinakaapektado. Sabi niya, "This will remind the world to humble themselves before God once more." Ito raw ay paalala ng Diyos na siya pa rin ang tunay na nagpapagaling. Pangatlo, pagbagsak ng ekonomiya. I saw people crying because they had no money to buy food. Isinalarawan ni Perez ang mga taong umiiyak dahil wala nang maipambili ng pagkain. Ayon sa kanya, ito'y mangyayari sa panahon ng krisis kung saan tataas ang presyo ng bilihin at maraming negosyo ang magsasara. Marami ang nakapansin na tumutugma ito sa patuloy na pagtaas ng inflation at kakulangan ng trabaho. Ngunit sabi niya, "Those who trust God will never lack." Sa gitna ng kagipitan, ang tunay na kayamanan daw ay pananampalataya at pagtutulungan. Babala ni Perez, mararanasan ng bansa ang matinding paghina ng ekonomiya. Sanhi ng mga kalamidad at taggutom. Sa unang kalahati ng taon, magiging mahirap ang sitwasyon. Mataas ang presyo ng bilihin, maraming mawawalan ng trabaho. Ngunit sa ikalawang kalahati, kapag ang bansa ay nagsisi at bumalik sa Diyos, unti-unti raw muling sisigla ang ekonomiya. Ito raw ay divine reset upang alisin ang kasakiman at ibalik ang tamang paggamit ng kayamanan. Pangalawa, espiritual na giyera. There will be a spiritual battle over the nation. Evil will rise but God will raise His people. Isa sa mga pinakamatinding babala ni Perez ay ang tungkol sa isang espiritual na labanan sa bansa.
Ayon sa kanya, kakaroon ng paglaganap ng kasamaan, kasinungalingan, karahasan, pagtutukso, ngunit hindi magtatagumpay dahil gagamitin ng Diyos ang mga mananampalataya upang maging liwanag. Tinuturing niya itong panahon ng pagsubok ng pananampalataya kung saan malalaman kung sino ang tunay na nasa panig ng kabutihan. At ang ating number one, malaking pagising ng bansa. I saw light over the Philippines. After the shaking and the storm, I saw revival. Matapos ang lahat ng lindol, baha at bagyo, nakita daw ni Perez ang liwanag na bumabalot sa Pilipinas. Ayon sa kanya, ito raw ay tanda ng spiritual revival kung saan muling manunumbalik ang pananampalataya ng mga Pilipino. Ang bansa raw ay magiging halimbawa ng pananampalataya sa buong Asya at maraming bansa ang matututo mula sa katatagan ng mga Pilipino. Ito ang pinakamatindi at pinakamagandang bahagi ng propesiya. Nakakita raw si Perez ng liwanag na bumabalot sa buong kapuluan. Tanda na bumabagsak na ang mga puwersa ng kadiliman at muling babangon ang katuwiran ng Diyos. Tinawag niya itong taon ng banal na pagbabago at pag-aayos sa Yeshua. Matapos ang lahat ng sakuna at pagyanig, ang Pilipinas daw ay magiging liwanag sa silangan. Isang bansang muling gigising, mas matatag, mas makajos, at mas mapagpakumbaba. Ayon kay Perez Ndi, ang lahat ng ito ay hindi upang takutin, kundi upang ihanda ang puso ng mga Pilipino. Sabi niya, "May the Lord have mercy on the Philippines and may the Lord truly wake up the people." Kaya mga kasoksay, kung totoo man o hindi, isa lang ang malinaw na mensahe: panahon na upang manumbalik sa Diyos, magsisi at manalangin. At ang Diyos, yan ang tanging depensa natin laban sa puwersa ng kalikasan. Kung naniniwala kang may layunin ang mga babalang ito, i-type ang amen sa comment sa ibaba. Paki-like at i-share ang video. Maraming salamat at God bless.